Ito ang Thrifters Haven Clothing Store, Aguinaldo Highway, Imus, Cavite. Isa sa pinakamalaking ukayan dito sa Cavite. Kaya't ano pang hinihintay natin? Samahan niyo ako at sabay-sabay nating alamin kung ano nga ba ang mga meron dito. <laughs> Pagpasok ko pa lang, talagang amoy ukay na. At naka 30% off ang lahat ng klase ng sapatos. Unang bira, napansin ko agad sa may bandang gilid ko ang New Balance. Ang ganda ng kulay, triple black. At nung sinipat-sipat ko, eh wala naman siya masyadong problema. Bawal nga pala sa masiselan to mga sapatos na available dito dahil ang lahat ng yan ay hindi nalinis. Ikaw na ang bahalang maglinis at kung may i-repair man, ikaw na ang bahalang magpa-repair. Katulad na lamang neto, isang mabalasik na sapatos, ang Jordan 11 7210. Kailangan lang ng konting repair sa kanyang outsole dahil medyo madilaw na. 1,800 ang isa. Pero dahil naka 30% off yan, 1,260 pesos na lang yan. Meron din sila ditong Kyrie na Chinese New Year at size 11 ang sukat. Wala naman ako nakitang major issue. Konting washing lang, palag-palag na. Eto matindi, ang Jordan Zion 3. Napaka-solid pa neto mga idol, pati yung ilalim. IC gum sole at walang mga major issues. Same-same lang ang price, 1,260 pesos lang yan mga idol. Ito ang Jordan 1 Mid Detroit Piston. Kita naman sa colorway niya kung anong collaboration netong sapatos na to. May mga konting sole separation lang yan, pero kayang-kayang i-repair. May nakita din ako ditong Zion Williamson na collaboration ng Naruto. Yung kanyang Nine Tails form. Maayos pa naman at may konting draggings lang sa ilalim. Pwedeng pwede ipangharabas. 1,260 pesos ang isa. At kinuha ko na rin yung mga price range niya na naka 30% off dahil walang mga nakapaskil sa sapatos. Yung nasa kaliwa yung original price at yung nasa kanan naman ay yung discounted na 30%. Uy, ang ganda din netong isang to. Ito ang Nike Hyperdunk Solar Red. Medyo draggings lang yung ilalim at konting repair sa gilid at good to go na yan. Ito ang Nike Air Zoom GT Jump Vast Gray na merong reflectorized logo sa kanyang dila. Okay na okay pa, wala masyadong issues. Talagang deep clean ang kailangan ng sapatos na to. O sa mga naghahanap ng maangas na combat shoes at pwedeng pwede kay Foreman, meron din sila dito, Maindel. Ang tatak. Hindi ako masyadong pamilyar pero ang ganda nito ah. At isa pa, maayos ang kondisyon. Wala masyadong sira yan mga idol. Ang ganda din nung nakita kong Converse dito na may collaboration. Very cute sila ang dating. Dang galing. At malinis at walang sira yan mga idol. Uy, grabe, ano to? Ito ang Nike Dunk Low Valerian Blue. Medyo nayupi lang ng bahagya at matinding creases sa kanyang toe box. Pero sabi ko nga, bawal ito sa maselan. Ito ang Nike Air Force One Low 07 White Chlorophyll Green. Sureball ako na pag nalinisan to eh sobrang solid neto, mga idol. What? Talagang may ganto sa ukay na to? Ito ang Jordan 1 Mid SE Metallic Gold 2020 na may konting gasgas sa kanyang heel part pero walang sole separation at may konting heel drag lang yan. Pero ayos na ayos pa, mga idol ko. At sa mga naghahanap na maayos na pang running shoes, ito ang Nike Air Winflo 9. Kita naman madumi lang pero papalag to, mga idol. Pogi yan pag nalinisan. <laughs> At kahit anong tago na itong sapatos na to, eh wala kang ligtas. Ikaw ay isang Jordan, alam ko. Ito ang Air Jordan Superfly 5 PO. Grabe, ang ganda pa ng kondisyon ng sapatos na to. Talagang madumi lang. At ang matindi, yung ilalim, wala masyadong draggings. 1,800 ang presyo. 1,260 pesos na lang yan dito, mga idol. Uy, grabe, ano to? Para siyang kinustomize na Air Force One. Chinek ko na rin sa Google kung ano bang klaseng sapatos to pero walang lumalabas. Kaya sa mga nakakaalam kung anong klaseng Air Force One to, paki-comment naman dyan sa comment section. Kakaiba din yung materyales na ginamit sa outsole na mayroong kakaibang designs. Talagang napaka-solid neto ha. Pero hindi ko alam ha. <laughs> O eto, New Balance 1080 V12. Ganda ng colorway nito pero yung ilalim medyo draggings lang ng bahagya pero pwede pa. At walang butas. Ito ang Adidas USA 84 Mexico. Solid pa to at wala masyadong issues. At ang sukat, pambabae. Dahil marami din sila ditong available ng mga pambabaeng sapatos. Katulad na lamang ng isang to, nilapitan ko kasi medyo parang mukha siyang Prada eh. Pero ang tatak, Paroa. Pero may ganyan talagang tatak ng sapatos ha. Talagang kamukha lang siya ng Prada. At tignan nyo, solid na solid pa yung kondisyon nito, mga idol. At sandamakmak pang mga ukay-ukay na mga sapatos sa mga available dito. At hindi lang yan. Marami din silang mga ukay-ukay na sapatos sa second floor. At dagsa din ang sapatos dito sa third floor. O di ba? Sobrang bangis. Kaya't ano pang hinihintay mo? Bakit hindi mo subukang dayuhin ang pinakamalaking ukayan dito sa Imus, Cavite? Tapat lang to ng Domino's Pizza at katabi ng East West Bank. At 100% na mauubos ang oras mo dito sa kakaikot. And that's all for today's video, mga idol. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Hanggang sa muli, paalam!